Nagtupi na tayo ng ating linabang kanina guys, tuyo na. Para prepare na mamaya, biyahe na naman. Solo flight. Kasi malayo tayo sa pamilya. Yung pinakabahay ko guys, itong truck. Pagod na ako guys sa pagmamaniho, parang ayaw ko na. Pero mahirap sumuko kasi may pinapaaral ka pang mga anak. Kaya ayan, fight lang, laban lang. Yun, sa mga ama dyan, mga nagpapaaral ng mga anak, huwag kayong susuko guys. Eh, balang araw, yun ang kayamanan natin. Kung tutulong yung mga anak natin, tanda natin. Sa ngayon kasi yung panahon, iba yung dating ng mga bata. Pagkatapos mo silang paaralin, wala na. Lalo kung magka pamilya na sila. Tapos yung asawa nila ayaw magalit pag bigyan ka ng pera ng mga anak mo, magbigay sa iyo ng tulong, nagagalit. Yan ang masakit balang araw. <coughs> Wala tayong magawa kasi yun yung ating papel bilang magulang. Papaaral ng mga bata para pagdating ng panahon na sila naman ang magkapamilya, hindi na sila guys mahirapan. Mahirap kayo maghanap ng trabaho lalo kung kulang ka sa aral. Kailangan mataas yung pinag-aralan mo para matanggap ka agad sa trabaho guys. Kasi nakikita ko na sa mga paligid eh. Nakikita ko na yung walang mga aral, Nagko-construction. Bagay, okay naman yung construction, trabaho, malaki din ang sweldo. Kaso lang, bilad ka sa araw. Eh kung may aral ka, oh, opisina ka, di ba? Oh, mamuti ka pa. Ganon yun. Ganon ang buhay. Kaya yung mga anak ko, masipag mag-aral. Kaya ako, hindi na ako napapagod paghanap buhay para sa kanila, guys. Ay. <coughs> Ay guys, thank you, thank you.